two thousand years old megalithic stone. Paano ito ginawa ng mga sinaunang tao na malinaw na hindi gawa ng ordinaryong tao? O meron ba silang mga advanced na mga kagamitan na tulad ng modernong panahon? Sa Bolivia, Timog Amerika, sa Andes Mountain, dito matagpuan ang mahiwagang sinaunang megalithic stone ng Pumapunku. Sa malawak na disyerto, matagpuan ang misteryosong mga bloking batong ito. Ang pinakamalaki ay may sukat ng dalawampu't anim na talampakan ang haba at tumitimbang ng higit isang daan na tonelada. Nagkakalat lang ang mga bloke na batong granite sa disyerto na ito na parang walang mga kwentang bagay. Nakatambak lamang sa isang site. Ang mga arkeologo naguluhan nagbigay sa kanila ng kalituhan kung ano ang Pumapunku at kung ano ang layunin ng pinakamalaking istrukturang ito. Naniniwala ang mga pangunahing siyentipiko ang mga site na orihinal na itinayo mga two thousand taong gulang na ang nakalilipas. Ngunit noong nineteen forty-five sa pag-aaral sa Pumapunku, ang arkeologo na si Arthur Poznanski, iminungkahi niya na hindi lamang dalawang libong taong gulang ang Pumapunku o higit pa sa mas matanda pa sa kanilang inaakala. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga istruktura, ang kung ano ang kanyang pinaniniwalaan, ang kanilang orihinal na pagkakahanay sa mga bituin. At napitsahan niya ito nasa fifteen thousand B C. Si Arthur Poznanski, isang mananaliksik sa bahagi ng Bolivia, nagtatrabaho sa lugar na ito sa loob ng maraming dekada at nalaman niya na hindi lamang daan-daang libong taong gulang, libo-libong taong gulang na ang megalithic stone. Paano itinayo na gawa ang mga batong ito? Ito ay napaka-imposible na gawa ng ordinaryong tao. Anong misteryo at lihim sa sinaunang istruktura kung paano ginawa na sa maayos na sukat at pagkahati ng bato na para bang ginamitan ng bagong modernong kagamitan? Hanggang ngayon na pinagdebatihan ng pinagtatalunan ng mga eksperto kung paano ginawa. Pero sa katunayan, wala pa rin tamang paliwanag ang siyentipiko at arkeologo na hindi pa rin nila alam kung paano ginawa ang misteryosong megalithic stone. Ngunit itinuro ng ilang mga mananaliksik na makita ang ebidensya sa mismong bato na malinaw bilang katibayan na paggamit ng advanced na teknolohiya, isang kamangha-manghang bagay na gumamit ng high-tech na kagamitan, libo-libong taon na ang nakalilipas. Sino ang may gawa? Malamang mga dayuhan, mga taga-ibang mundo. Extraterrestrial.
Kahit gumamit ka pa ng modernong kagamitan tulad ng grinder, hindi kayang gawin ito. Sa sukat bawat kanto, sa sulok ng square, nasa maayos na parang ginamitan ng laser. Mano-mano ginawa. Napaka-imposible na kayang gawin ito ng mga sinaunang tao, mga primitive na tao, sampung libong taon na ang nakalilipas. Paano nila nagawa ito? Paano mo maipaliwanag ano bang mga advanced na kagamitan na meron sila noon? Ito ay napaka-imposible na gawa nila. Malamang ang gumawa nito ay mga matalinong nilalang ng mga taga-ibang mundo, mga extraterrestrial.